Dudong? Dudong? Asan mas Dudong oy? Nawa man. Dong? Dodong? <laughs> Yes, maayong gabi guys. It's me, Inday Marikit, and welcome to my channel. Nangarin lang ito ako magpaagpaag ni aning kuan. Pabahay kay wala man ko ilain kapaingan. <laughs> Ah, nara di ay. <laughs> Dali nga rin dong. Dong. <laughs> Dali. Bugoy makadong oy. Nay. Mura mag nakatag-iya na dong. Dali nga rin. <laughs> Pangisingisi ra ba ka diha ah. Sulafok man diri kaayo guys oy. Mag-iktin-iktin ta ani karon no. Tungod kay danglog ang dalan. So mao to, dinhi ra jud akong kapaingnan mag video video kay ngadto ngadto ko sa basketball court. Ah, hasulan ko kay kapoy saka. Unya labong na ang siot ngadto paingon. Ang dalan bitaw guys kay ang nangana ng mga siot. Nag-abot na. Sumadlo ko ngadto tag nay halas, no? Makuyawan ta ngadto. Dong? Hali dong. Hala nga tsinilas guys nga bag-ong gibrasan, so puti siya kaayo. And karon kay lapok-lapok na siya. Ana na siya. Pero okay ra na siya oy. Nagsemento na guys ang canal. Oh. Kita ba? Canal Road. Diba? Ayun na siya ngadto. Dudu! Ala inang dudu uy. Dali nga rin. So gana guys ulan karon kay medyo okay naman. Nanapod siya bulan. Ay nakita na ang bulan dara bulan. And nindot kayo ang pagsalop sa adlaw. Very makulay. Oh, diba? No? Pag anan mo, oh, di ba? Pinky. Pinky Amador. Diba? So ngari ang ilang nabuhat guys, ay mas midaghan na ang balas no kay kagahapon. Murag dinhi ra to kutob. Pero karon kay mas midaghan, lapas na nako ang katason, no? So dili na ka mosulod ngadto sa mga balay kay ngungit-ngit na siya. Kana bitong mahadlok na tatag niya where where nga sulod. Ah! <laughs> <laughs> Kay ako ra ba usa diri guys ug si Wayway. Kay ang mga pudya wala man nako pauban na kay ulan lapok lagi nga. Magjaraw-jaraw sila diri. So dili pwede. Mga lungas ba ito ang mga baby girl. So to ara nga to guys ang mga semento. Sinakong semento, mga kanang binandel nga plywood or hardiflex, ganun. Hoy, iba din. Oh my God. No? Tagmao man na ni siya tanan ay para makabalhin na ang akong mga silingan nga mga gwapa o gwapo. Huy! <laughs>